Hello mga kasay, uh, may papakita lang ako sa inyo mga kasay na alaga ko. Ayan mga kasay, oh. Uh, maganda naman siya mga kasay, malago. Uh, okay lang naman yung dahon niya, medyo may dumi lang kasi uh, inatake ng insekto, pero okay na yan mga kasay, natanggal na yung insekto. So ang hindi ko gusto sa kanya mga kasay, yung problema talaga niya mga kasay, uh, yung mga paklang niya mga kasay, uh, parang lumiliko. Ayan, papansin, mapapansin niyo yung paklang na yan mga kasay, oh, parang lumiko. Ayan. Iwan ko lang kung bakit nagkaganyan yung mga paklang niya. Ayan. Kaya hindi maganda yung formasyon ng mga dahon niya mga kasay. Kung titingnan niyo ng uh, ayan oh, kung titingnan niyo parang hindi maganda yung formasyon ng dahon niya. Kasi nga dahil sa paklang niya na uh, lumiliko. Ayan. Maganda sana yung tingnan kung maganda yung forma ng pagkapurma ng dahon niya kasi malago. Problema, parang bumaluktot yung mga paklang niya. Ayan. So dahil sa naglabas yan ng bagong ugat niya mga kasay, ayan, may dalawang bagong ugat yan na inilabas. Ayan yung sa dulo mga kasay, mga bago yan. Uh, nakalapat na sa lupa. So dahil naglabas yan ng bagong ugat, uh, ibig sabihin healthy po siya mga kasay. Uh, kumbaga sa tao, maganda yung kondisyon niya mga kasay. So sasamantalahin natin yung pagkakataon dahil maganda yung kondisyon niya, uh, tatanggalin natin yung ibang dahon niya mga kasay. Ititira lang natin itong sa bandang gitna. So tatanggalin natin yung iba para na din makapurma yung puno niya, uh, mas makalabas yung puno niya. So tatanggalin natin itong ibang dahon niya para uh, ikulik na lang tayo ng bagong dahon, baka mabawi yung bagong mga paklang niya, tutuwid, hindi na liliko. So ayan, tatanggalin ko muna mga kasay.
So ayan mga kasay, uh, ayan. Tatlong dahon na lang ang tinira ko. Pang-apat yung pinakabagong sibol. So ito nga oh, yung isa, medyo bumaluktot na dito, paklang na to. So sana yung mga ilabas niya na bago sana mga kasay, uh, sana hindi nagaganyan. Ewan ko kung ano nangyari sa paklang niya, ba't uh, bumaluktot talaga mga kasay. Parang liliko. Ayan oh. Kaya hindi maganda yung porma niya kahit uh, malago yung dahon niya dahil sa porma ng paklang niya. Liliko kasi. So ayan, uh, okay na yan muna mga kasay. Sana sa mga ilabas niya na bagong dahon, uh, maganda na yung porma ng paklang niya mga kasay. Yan.